Magandang hapon, mga bata.
Magandang hapon din po.
Maaari ba kayong magsitayo para sa ating panalangin? Jimuel, maaari mo bang pamunuan ang ating panalangin?
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyayang natatanggap po namin sa araw-araw, maging ang po ay inyong ipinagkaloob, nawa po ay ingatan niyo po kami sa pang-araw-araw namin gagawin. Anak po ito ay kasama sa iyo, mahal na Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu.
Ayan, bago magsiupo, maaari niyo bang pulutin ang basura sa ilalim ng inyong upuan? Tapos na ba?
Opo.
Ayan, maaari na kayong magsiupo. Muli, magandang hapon mga bata.
Magandang hapon din po.
Kumusta naman kayo?
Okay lang po.
Ayan, ako'y nagagalak sapagkat kayo ay nasa maayos na kalagayan. Ano, bago ang lahat, gusto ko munang uh, tingnan kung sino ang mga liban at hindi liban sa ating uh, klase. Sekretary, meron bang nawawala sa ating uh, sa iyong mga kaklase?
Wala po.
Ayan, ako'y lubos na natutuwa sapagkat kayo ay lahat ay naririto ano upang matuto ng bagong aralin. Ngayon naman, bago magsimula ang ating aralin, gusto ko munang sabihin sa inyo ang alituntunin sa loob ng ating klase. Una, dapat kayo ay huwag maingay. Pangalawa naman ay irespeto nyo ang inyong kamag-aral maging ang guro. Ang kahulihan naman ay itaas nyo lamang inyong kanang kamay kapag nais niyo sumagot na iintindihan po ba?
Opo.
Ayan. Ngayon naman, uh, sino kaya ang nakakatanda pa sa inyo ng ating pinag-aralan kahapon?
Ma'am, ang pinag-aralan po natin kahapon ay patungkol sa nasyonalismo na kung saan ito ay sumasalamin sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino.
Jimuel? Magaling. Si Jimuel talaga ay nag-aaral ng mabuti. Ano, sapagkat natatandaan niya pa ang ating pinag-aralan kahapon. Ngayon naman ay maglalaro tayo. Ayan. Kayo ba ay pamilyar sa four pics one word?
Opo.
Ayan. Ang four pics one word, ako ay magpapakita ng apat na larawan. Ano? At kung mapapansin nyo, may nakagulo dito mga letra. Ang nais ko ay buuhin nyo ang mga nakagulong letra upang malaman natin kung anong ibig sabihin ng apat na larawan na ito. Sige, maaari na kayo magsimula. Ayan, Jimuel. Maaari mo bang basahin kung ano ang iyong nabuo?
Batas militar.
Magaling. Ang uh, tinutukoy ng apat na larawan na ito ay tumutukoy sa batas militar. Ngayon ay magkakaroon muli tayo ng uh, isang aktibidad. Ano? Kayo ay hahatiin ko sa dalawang grupo. Ikaw ang unang grupo at ikaw naman ang pangalawang grupo. Ang gusto ko lamang ay, maaari bang basahin?
Sumulat ng salita na nauugnay sa batas militar.
Ayan, kayo ay bibigyan ko ng isang papel. Ano, tapos isusulat nyo sa papel na iyon ang mga salita o salita na nauugnay sa batas militar. Sige, Jimuel, maaari ka nang magsimula.
Ayan. Sa unang grupo, ano ang inyong inilagay?
Kamay na baka.
Ano po kaya ang ibig sabihin ng kamay na bakal?
Kamay na bakal po nilagay po sa na nauuna po siya sa batas militar sapagkat sila po yung kumukontrol sa mga mamamayan na naninirahan sa lipunan.
Ayan, magaling. Sa pangalawang pangkat naman, ang iyong sagot ay gobyerno. Bakit kaya gobyerno?
Gobyerno po sapagkat uh, ayon po sa batas militar, si gobyerno po yung nagbibigay ng mga batas o uh, nagpapatupad ng mga batas na siya naman susundin ng, uh, ng mga mamamayan na naninirahan sa lipunan.
Magaling. Ako ay natutuwa sapagkat kayo ay mayroon ng idea sa kung ano ang tatalakayin ngayong araw. Ayan. Ngayong araw, ating tatalakayin ang mga pangyayaring nagbigay sa, ah, nagbigay daan sa pagtakda ng batas militar. Nakikilala niyo ba ang nasa larawang ito?
Opo.
Sino kaya ito?
Si Ferdinand E. Marcos Senior po.
Ayan, magaling. Okay, basahin natin.
Noong dekada setenta, sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand E.
Noong dekada setenta,
Marcos ay naharap siya sa maraming suliranin.
ayan, noong dekada setenta daw, sa ikalawang termino ng Pangulo, ah, pamumuno ni Ferdinand E. Marcos ay maraming suliranin ang uh, uh, bumuo sa kanyang termino, ano, sapagkat maraming mga mamamayan o mga tao ang tumutuligsa sa kanyang pamamahala. Gayon din ay maraming uh, proyekto ang inilunsad ng pamahalaang Marcos kaya't naipon ang utang ng Pilipinas. Sumabay pa doon ang uh, pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang pamilihan. Yun din ang hudyat kung bakit nagkaroon tayo ng um, uh, mataas na presyo ng uh, bilihin noong panahon ni Ferdinand E. Marcos. Ngayon naman, aalamin natin ano, kung sino ang mga grupong umusbong na tumutuligsa sa pamamahala ni Ferdinand E. Marcos. Maaari bang basahin kung sino ang mga ito?
New People's Army, Communist Party of the Philippines, Moro National Liberation Front.
Ayan, nagkaroon daw tayo ng mga grupo ng N P A. Meron tayong C P P and M N L F. Unahin natin ang N P A or New People's Army. Ito ay itinatag noong Marso dalawampu't siyam, isang libo siyam na raan animnapu't siyam. Ano, ito ay binubuo ng mga magsasaka at iba't ibang uri ng mga mamamayan na nahikayat ng magandang pangako ng komunismo. So pag sinabi daw natin komunismo, ito ay tumutukoy sa ang uh, pangangailangan na mas nakararami ay ang mas prioridad kaysa sa interes ng iilan lamang. Ito ay pinamumunuan ni Bernabe Buscayno o mas kilala sa tawag na Commander Dante. So, ano nga ulit ang alias ni Bernabe Buscayno?
Commander Dante.
Ayan, si Commander Dante. Ano? Ang grupong ito ay naniniwala na ang pag-aaklas na lamang sa pamahalaan ang tanging solusyon upang magkameron tayo ng kaunlaran at kapayapaan noong panahon ni Ferdinand E. Marcos. Ang pangalawa naman ng C P P or the Communist Party of the Philippines, ito naman ay itinatag ng isa sa profesor ng Universidad ng Pilipinas. Ano, ang grupong ito ay nilalayo na magkaroon tayo ng sosyalistang lipunan. Pag sinabi natin sosyalistang lipunan, ay ang pagkakaroon ng pagkakapantay-pantay sa mga mamamayan. Ang kahulihan natin ay M N L F or the Moro National Liberation Front. Ito ay itinatag ni Nur Misauri noong Marso labing walo, isang libo't siyam na raan animnapu't walo. Ito ay samahan ng mga Muslim na naglalayo na magkaroon ng sariling pamahalaan. At ang pamahalaan na ito ay tinatawag nilang Republika ng Bangsamoro. Ano nga ulit ang M N L F? Samahan ito ng mga ano?
Ng mga Muslim po.
Ayan, tama. Ang M N L F ay samahan ng mga Muslim. Noong isang libo't siyam na raan pitumpu't isa, maaari bang basahin?
Nagsimulang manalakay ang mga M N L F,
Ayan, isang libo't siyam na raan pitumpu't isa ay nagsimulang manggulo ang M N L F sapagkat sinasabi nila na kinukuha daw ng pamahalaan ang kanilang ancestral land o mga minanang lupain sa kanilang mga ninuno. At dahil doon nawala ng tiwala ang mga mamamayan sa, uh, nanunungkulan ano, sa ating pamahalaan. Ayan. At uh, nagkaroon tayo ng suliranin sa katahimikan at kaayusan ng lipunan. Dahil uh, sa sunod-sunod na pagrarali ng iba't ibang mga manggagawa kasama ang mga guro maging ang mga estudyante. At ang pagrarali na iyon ay uh, nauwi sa madugong labanan sa pagitan ng
rallyista at mga pulis.
ayan na, sa pagitan daw ng rallyista at pulis. Ito, makikibasa nga nito.
Ang writ of habeas corpus ang nagbibigay ng karapatang sumailalim sa tamang proseso ng paglilitis.
Ayan, tatandaan nyo, ano, ang uh, Writ of the Habeas Corpus ay ang karapatan ng mga mamamayan noon na magkaroon sila ng uh, tamang proseso ng paglilitis. Ngayon naman ay dadako tayo sa Agosto dalawampu't isa, isang libo't siyam na raan pitumpu't isa. Basahin nga.
Naganap, naganap ang pagbobomba sa Plaza Miranda, Quiapo, Maynila.
Ayan. Noong Agosto twenty-one, isang libo't siyam na raan pitumpu't isa ay nagkaroon ng uh, pangangampanya ang liberal na uh, grupo ano, sa Plaza Miranda, Quiapo, Maynila. Ngunit, uh, Alas nuwebe ng gabi na may magsa, uh, may magsabog uh, o may sumabog na dalawang granada. Sa palagay nyo, sa pagsabog ng dalawang granada, ano kaya ang magiging bunga nito?
Marami po ang mga matay.
Ayan, tama. Ano, dahil po sa puntong iyon, dahil na may nagsabog ng dalawang granada, ay maraming namatay at nasugatan sa uh, pagpupulong na iyon. Ngayon naman, makikibasa.
Proklamasyon bilang isang daan walumpu't siyam, pansamantalang pagsuspende sa writ of habeas corpus.
Ayan. Dahil nga daw sa pambobomba na naganap sa Plaza Miranda, ano, isinisi ni Marcos ang tagpong iyon sa mga taong nag-aaklas laban sa kanyang pamahalaan. At yun din ang hudyat kung bakit uh, nilagdaan niya ang proklamasyon bilang uh, uh, walong raan uh, walumpu't siyam. Ano, ito ay ang pagsuspinde ng karapatan ng mga mamamayan na sum- sumailalim sa tamang proseso ng paglilitis. Ibig sabihin, kahit sino ay maaaring hulihin, ano, kahit walang warrant of arrest. Yun din ang hudyat na pinadakip niya ang mga taong uh, pinaghihinalaan ng mga leader ng komunismo. Ito naman,
Setyembre dalawampu't isa, isang libo siyam na raan pitumpu't dalawa, nilagdaan ni Pangulong Marcos ang proklamasyon, ang proklamasyon bilang ten eighty-one na nagsasailalim ang buong bansa sa batas militar.
ayan, ayun na, nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand E. Marcos ang proklamasyon bilang isang libot uh, walumpu't isa, ano, na nagsasabi na ang Pilipinas ay sumasailalim na sa batas militar. Ano kaya ang batas militar?
Ang batas militar ay isang marahas na hakbang na maaaring isagawa ng pamahalaan upang maiwasan ang mga panganib.
Ayan, ang batas militar ay marahas na hakbang na maaaring gawin ng pamahalaan upang maiwasan natin ang paghihimagsik, karahasan at uh, panganib. Ano, ang Pangulo ng Pilipinas bilang pinuno ng sandatahang lakas ay may karapatan na isailalim ang buong Pilipinas sa batas militar alinsunod na din sa Artikulo pito, Section sampu, Talata dalawa ng Saligang Batas isang libo't siyam na raan tatlumpu't lima. Naiintindihan po ba?
Opo.
Kayo ba ay uh, walang katanungan?
Wala po.
Dahil kayo ay walang katanungan, ano, si teacher ang magtatanong sa inyo. Sino kaya ang pangulo na nagdeklara ng batas militar? Sige nga, Jimuel.
Ang Pangulo po na nagdeklara ng batas militar ay walang iba kundi si Ferdinand E. Marcos Senior
Magaling! Ang nagdeklara ng batas militar ay si Ferdinand E. Marcos. Ngayon naman, kailan kaya idin, uh, kailan nilagdaan ni Ferdinand E. Marcos ang batas militar? Jimuel?
Noong Setyembre dalawampu't isa, ay noong Setyembre dalawampu't isa, isang libo siyam na raan dalawa.
Magaling. Ito ay Setyembre dalawampu't isa, isang libo siyam na raan pitungput dalawa. Ngayon naman, bilang mag-aaral, ano kaya ang uh, reaksyon mo sa pagkakaroon natin ng batas militar sa Pilipinas? Jimuel?
Ang reaksyon ko po patungkol sa sa batas militar ay uh, marahil sinasabi nila na marami, marami ang naitulong nito sa mga Pilipino, ngunit marami din po ang nagsasabi na marami ang nagdusang, nagdusang mga Pilipino sa ilalim po ng batas militar, sa ilalim ng administrasyon ni Marcos Senior
Ayan, magaling. Kayo ay nakikita ko na marami talagang uh, natutunan ngayong araw. Ano, at dahil dyan, magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Ito ang unang grupo at itong pangalawang grupo. Na ito ang inyong gagawin. Ayan, kayo ay kung, uh, gagawa ng reaksyong papel tungkol sa pagpapatupad ng bitas, uh, batas militar. Ano, kayo ay bibigyan ko ng uh, grado uh, batay sa ating rubrics o ating pamantayan. Okay. Sa nilalaman, ito ay mayroong sampung puntos. Sa tema, meron din sampu. Sa pagkamal pagkamalikhain ay meron din sampu na may kabuuang tatlumpung puntos. Ayun, maaari na kayo magsimula. Gagawin niyo lamang ito sa, limang, uh, sa loob ng limang minuto. Tapos na ba?
Opo.
Ayan, Jimuel, maaari mo bang basahin sa unahan ang inyong sagot?
Ang batas militar ay inihayag na may layunin di umano na sugpuin ang rebelyon at komunistang banta. banta. Sa ilalim nito, pinalakas ang kapangyarihan ng Estado, lalo na sa kapulisan at militar. Bagaman nagkaroon ng, ka, ng kaugnayan, maraming tao ang nagsabi na ang ganitong sistema ay ginamit upang supilin ang oposisyon at patahimik at patahimikin ang mga kumukontra.
Ayan, magaling. Ano, palakpakan nga natin ang unang pangkat. Ngayon naman ay pakinggan natin ang pangalawang pangkat.
Ang ilang tao ay positibong tumugon sa batas militar dahil sa pagbaba ng krimen, disiplina sa publiko at pag-unlad ng ilang infrastruktura. Gayunpaman, kasabay ng mga positibong resulta ay negatibo pag-aabuso sa karapatang pantao.
Ayan, palakpakan niyo ang inyong mga sarili. Ngayon naman ay bibigyan ko kayo ng puntos. Ano? Ayan. Sa unang pangkat, nakakuha sampu. Sampu, sampu, may kabuang tatlumpo. Sa pangalawa, sampu, sampu, sampu. Ayan, lahat kayo ay nakakuha ng uh, perfect score. Ano, sapagkat na, nagustuhan talaga ni teacher ang inyong ginawang reaction papel. Ngayon naman ay dadako tayo sa isang pagsusulit. Ano, dahil nais kong uh, alamin kung hanggang saan ang inyong natutunan ngayong araw. Ang gagawin niyo lamang ay bilugan ng titik ng tamang sagot. Jimuel, maaari niyo bang sagutan ang unang uh, bilang?
Basahin mo muna ang katanungan.
Noong sa ila, noong blank sa ilalim ng pamumuno ng Pangulong Ferdinand E. Marcos ay naharap siya sa maraming suliranin.
Ano kaya ang sagot?
Letter B po.
Ayan. Dekada setenta, ano, sa ila, ito ay uh, pangalawang termino ni Pangulong Ferdinand E. Marcos. Tama ang iyong kasagutan. Sa pangalawa naman,
Sinong Pangulo ang nagdeklara ng batas militar?
ayan, bilugan mo ang iyong kasagutan.
Letter C po.
Ayan. Ang nadeklara ng batas militar ay walang iba kung hindi si Ferdinand E. Marcos Senior Sa ikatlong bilang,
Senior. Kailan dineklara ang batas militar?
kailan nga ba?
Letter A po.
Ayan, idineklara daw ang batas militar noong Setyembre dalawampu't isa, isang libo't siyam na raan pitumpu't dalawa. Tama ang iyong kasagutan. Sa ikaapat na bilang,
Kailan naganap ang pambobomba sa Plaza Miranda, Quiapo, Maynila?
kailan daw?
Letter A po.
Tama. Agosto dalawampu't isa, isang libo't siyam na raan pitumpu't isa ay naganap ang pambobomba sa Plaza Miranda. Ano, kaya po Maynila dahil yun yung uh, panahon na nangampanya ang Partidong Liberal. Sa huling bilang naman,
Ang blank ang nagbibigay ng karapatan sa mamamayan na sumasailalim sa tamang proseso ng paglilitis.
ano kaya ito?
Letter B po, ma'am.
Ayan, tama. Ang writ of, uh, writ of habeas corpus ay nagbibigay ng karapatan sa bawat mamamayan na sumailalim sa tamang proseso ng paglilitis. Ayan, nakita ko kayo lahat ay nakakuha ng perfect score. Ano? Nakikita ko na kayo ay marami talagang natutunan ngayong araw. Ayan. Ito ang inyong takdang aralin. Makikisulat na ito sa inyong kwaderno. Tapos na ba?
Opo.
Ayan. Maaari bang magsitayo para sa ating panalangin? Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ama, maraming salamat po sa panibagong araw na kami ay may natutunan at naunawaan ngayong araw. Nawa po ay gabayan mo kami sa aming pag-uwi sa aming mga tahanan. Yun lamang po at maraming salamat. Sa Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Paalam mga bata!
Paalam, ma'am.
Ayan.